Yan, good day po sa inyong lahat. Welcome na naman sa another episode ng ating vlog. Ayun. Ngayong umaga, gusto lang nating bigyan ng linaw kung kailan tayo magkakaroon ng RTL na available. Dahil sa totoo lang po, pahirapan po ngayon ang pagbili ng sisiw ng layers. Kaya wala po tayong ano, dahil nga sa pahirapan, wala tayong mabili sa kadahilanan na itong mga kumpanya na binibilhan natin ng sisiw ay sila po ay kasalukuyang naglo-load. Nag-aalaga po sila ng yung sisiw na pumipisa ay inaalagaan po nila yon sa kanilang internal farm. Yan. At yung mga sisiw na yan, gagawin nilang RTL at paitlogin naman sa kanilang internal farm. Yan. So, gusto ko lang pong bigyan ng linaw kung bakit ganon. So, ito po, si hatchery, meron silang, kaya nga sila nagbebenta at nagpapapisa ng sisiw sa kadahilanan na para may pangbenta sila. Binebenta yan as sisiw, tapos niloload din naman nila yan sa kanilang sariling farm. Ngayon, kapag sobra na or puno na yung farm nila ng RTL or layers, yung sobra, yung excess, tsaka nila binebenta sa atin. Ayan. So, kapag ganito na nag-cull sila, so ibig sabihin, maglo-load ulit sila ng panibagong sisiw para gawing RTL at paitlogin yan sa kanilang farm. Ayan. So, kagaya din natin, nakikiramdam din yung mga kumpanya na yan, yung mga malalaking kumpanya na yan. Ito yung milyon yung kanilang load, ano, milyon. Milyon yung kanilang capacity. Nakikiramdam din yung mga yan ng galaw ng presyo sa market. So kapag medyo mataas yung demand, syempre mataas din yung presyo. So sasamantalahin din nila yung mag-load ng sisiw para gawing RTL, at yung RTL na yan, paitlogin. Pag nangitlog, ibebenta nila yung itlog sa merkado. Yan. So parang itong hatchery na binibilan natin ng sisiw ay, kung di po ako nagkakamali, meron silang layer farm dito sa may Capas, Tarlac. Yan, milyon din po yung load nila dyan. Hindi po ako nagkakamali, parang meron siyang 1.5 million heads capacity. Ayan, so sa ngayon, nagkal sila or even pati yung mga building nila na dating bakante, walang load, ngayon po niloloadan nila. Kaya pahirapan yung pagbili natin ng sisiw ngayon. And dahil sa pahirapan, syempre pag wala tayong nabiling sisiw, wala rin po akong palalakihin na sisiw para maging RTL. At wala din po akong maibebenta sa inyo. Hindi naman po maganda na tanggap ako ng tanggap ng mga partial payment ninyo dahil marami pong may gusto na mag-partial na. Kaya lang hindi ko po matanggap yan hanggat wala pa tayong kalinawan kung kailan ba talaga tayo magkakaroon ng sisiw. Ayan, so kausap ko sila sa kumpanya, sa hatchery, hindi daw tayo mabibigyan nitong July. So wala pong darating na sisiw ngayong July. Baka August na daw po. Ngayon, sakaling mabigyan tayo ng August, basta mabigyan po tayo ng schedule ay agad-agad ko po kayong i-inform, ano? Kasi matatansya naman natin yan. Let's say, bibigyan tayo ng sisiw ng August 5 or August 10. Bibilangin ko lang naman po yan kung kailan siya mag 16 weeks at pwede ko na po siyang i-post. Pwede ko naman ng ano, nang sa ganun, pwede ko nang tanggapin yung mga partial payment nyo. Pero sa ngayon, wala muna. Kasi nga po, wala pang kalinawan kung kailan ba talaga tayo magkakaroon ng sisiw. Ayan. Huwag po kayong mag-alala kasi yung mga sa kabilang kumpanya, kumontak na rin ako sa DeKalb. Kausap ko na rin po sila. Umorder na po ako ng 30,000 na sisiw. Pero sa September po tayo mabibigyan. First week ng September. Ayan. So, sakaling hindi talaga tayo mabigyan ni Bounty ng sisiw ng July or August, sigurado naman na meron tayo sa September. At yung September na yan, magiging December na yung RTL natin. And so abang-abangan nyo lang po. Sa ngayon, pwede muna tayong magpa-pencil booking. Text nyo po ako, interesado kayo, ganitong heads, location ko, para kahit papano ma-replyan ko kayo at mapag-usapan na natin yung details. Ayan, kaya lang sa presyo, mukhang tataas na rin siya. Kasi po tumaas na po yung presyo ng sisiw na naman. Yan, ito po yung mahirap. Ito yung minsan problema talaga, pero kung titignan naman natin, good problem. Kasi nga po, ang galawan ng itlog, the more na mahal, the more na tumataas yung presyo, ay ganun din naman bumibilis yung ating mga paninda. Yan, yun lang yung good news. Yun lang yung bad news na good news. Tataas po yung presyo, pati RTL. Tumaas yung presyo ng sisiw. Yan, so tataas din yung ano, yung presyo ng ano natin. Presyo ng ano natin, RTL. So abang-abangan nyo lang po yung update. Ayan, kaya dito po sa amin may mga nakikita akong pinopost, napakaraming ahente, yung benta na nila 420. Ayan, so syempre kung makuha nila yan ng kung magkano man, papatong sila. Ayan, pero hindi naman ganun yung presyo natin. Basta abang-abang lang po kayo sa mga susunod na update ko. Ayan, so hanggang dito na lang po muna. Maraming maraming salamat po. Mabuhay po tayong lahat at God bless.